Sa pangalawang araw na conflict sa pagitan ng Cambodia at Thailand, umabot na sa one hundred thirty-five thousand na mga civilians ang inilikas, bunsod ng matinding palitan ng mga bomba ng magkabilang panig. Gumamit na ng mga heavy weapons ang Cambodia, samantalang ang Thailand ay hindi naman nagpapahuli, gumaganti ito. Samantala, tinanggihan ng Thailand ang negotiation para sa ceasefire. Gaano nga ba kalakas ang puwersa ng militar ng Cambodia at gaano din naman kalakas ang puwersa militar ng Thailand? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng matamis mong like at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay July twenty-six, twenty twenty-five at napakabagong update ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa conflict sa pagitan ng Cambodia at Thailand. Sa pangalawang araw na bakbakan sa pagitan ng puwersa ng Thailand at Cambodia, kahapon lamang mga kaibigan, July twenty-five, alas kwatro treinta ng madaling araw, ang Cambodia ay muling umatake sa puwersa ng Thailand at gumamit na ito mga kaibigan ng heavy weapons. Ito ay ayon kay Colonel Risha Susukwanon, Deputy Spokesperson ng Thailand Army. Ayon sa Bangkok, Thailand, sa pangalawang araw na conflict ng dalawang bansa, umabot na sa one hundred thirty-five thousand na mga civilians ang inilikas upang hindi maipit sa bakbakan na nangyayari sa pagitan ng Cambodia at Thailand. Ayon sa Cambodia, dosena na ang nasawi. Marami ng mga civilians ang nadadamay. Mga bahay ay nawawasak, hospital ay hindi pinaligtas, maging mga petroleum stations wasak. Patindi ng patindi ang sitwasyon sa pagitan ng Cambodia at Thailand. Nagbabala na ang Thailand Army na huwag nang lumapit sa lugar kung saan nangyayari ang kaguluhan, lalong-lalo na ang mga sibilyan. Maging ang Israel ay nag-issue na rin ng travel warning sa mga Hudyo na nagbabalak na pumunta sa Cambodia at Thailand. Ayon sa Prime Minister ng Thailand, hindi siya papayag ng negotiation lamang mula sa ibang bansa, kundi nais niya na magkaroon ng direct na pag-uusap ang Cambodia at Thailand upang resolbahin ang kaguluhang ito. Yan ay sinabi ni Phumtham Wechayachai. Yan ang pangalan ng Prime Minister ng Thailand. Sana tama ang aking pagkabigkas sapagkat para sa ating mga Pilipino o para sa akin, nahihirapan akong bigkasin ang kanilang pangalan. Katulad na lang ng isa sa kanilang mga atlet, ang kanyang pangalan ay Pleumjit Tinkao, isa siyang volleyball player ng Thailand. Kung hindi natin alam na Thailand pala ang ating pinag-uusapan ay talagang hindi natin mapagkakamalan na ito ay pangalan na pala ng tao. Ganon pa man mga kaibigan, ipagpaumanhin ninyo kung mali ang aking pagkabigkas. May mga pangalan ng mga bansa ang nakakaladkad sa conflict na ito. Nasasali ang Russia at Amerika sapagkat ang Thailand at Cambodia, kapwa sila gumagamit ng mga modernong mga armas. Ayon sa Thailand, ang Cambodia ay gumagamit ng modernong armas at ito ay nagmula sa Russia. Samantalang ang mga armas na ginagamit ng Thailand ay nagmula sa United States of America. Dahil sa iba na malikot ang pag-iisip, merong mga nagsasabi na ito ay parang show ng dalawang bansa, Amerika at Russia, kung anong mga armas ang nakakalamang. At hindi rin mawawala sa usapin mga kaibigan ang kanilang mga allied. Alam naman natin na alyado ng Amerika ang Thailand. Samantalang ang Russia mga kaibigan, napaulat din na nakikipagkaibigan sa Cambodia. Pero kung ang sitwasyon ng Pilipinas ang ating pag-uusapan, neutral ang Pilipinas dito sapagkat ang Thailand at Cambodia kapwa mga kaibigan ng ating bansa. Gaano nga ba katindi ang puwersa militar ng Cambodia ikumpara sa puwersa militar ng Thailand? Ang Cambodia ay meron silang seventy-five thousand na mga sundalo. Binabak-upan ito ng two hundred na battle tank at four hundred eighty pieces of artillery. Samantalang ang Thailand ay meron itong two hundred forty-five thousand na mga personnel. Can you imagine? Ikumpara sa Cambodia, meron lamang silang seventy-five thousand. Ang Thailand, meron silang two hundred forty-five thousand. At ang kanila namang mga tangke ay umaabot sa four hundred at one thousand two hundred armored personnel carrier at two thousand six hundred artillery weapons. Kung sa budget naman ng militar ang pag-uusapan, ang Thailand meron itong five point seven three billion dollars budget para sa kanilang militar. Samantalang ang Cambodia ay meron silang one point something billion para sa budget ng kanilang militar. Napakalayo ng agwat, tumatanggap pa ito ng suporta mula sa United States of America. Ang United States of America ay nagsusupply ng mga dose-dose ng helicopters sa Thailand. Nagbibigay rin ito ng mga Black Hawks at mga unmanned aerial vehicles. Ang Air Force ng Cambodia.
Ang Cambodia ay meron silang one thousand five hundred na active personnel at meron silang maliit na fleet of aircraft kasama na ang sampung plane transport at sampung transport helicopters. Meron silang M I seventeen na ginagamit pa noong Soviet era at meron silang sampu na Chinese Z nine S. Samantalang sa puwersa naman ng Thailand, isa sila sa merong best equipped and trained Air Force sa Southeast Asia. Ang kanilang Air Force personnel ay umaabot ng forty-six thousand i-compare sa one thousand five hundred ng Cambodia. Meron silang one hundred twelve na combat-capable aircraft. Kasama na rito ang twenty-eight na F sixteen fighter jet. Ito yung ginamit ng Thailand nang umatake ito sa Cambodia at tinarget ang dalawang military base ng Cambodia. Meron silang dose-dose ng mga helicopters. Meron din silang fighter jets na nagmula sa Swedish. Ito mga kaibigan ay eleven. At kung Navy naman ang pag-uusapan, ang Cambodia ay meron silang two thousand eight hundred na mga personnel. Kasama na riyan ang one thousand five hundred na naval infantry. At meron din silang thirteen na patrol and coastal combat vessels. Samantalang ang Navy ng Thailand ay umaabot ng seventy thousand ikumpara mga kaibigan sa two thousand eight hundred ng Cambodia. Meron namang isang aircraft carrier ang Thailand. Meron din silang sixty-eight na patrol and coastal combat vessels. Ang Thailand ay meron ding Marine Corps. Ito mga kaibigan ay umaabot ng twenty-three thousand na mga personnel. At mga kaibigan, yan muna ang ating ihahatid na update sa inyo. Naway nasa mabuting kalagayan ang lahat nating mga kababayang Pilipino na nasa Cambodia at Thailand. Mag-ingat po kayo palagi. Yan ay ang aming dalangin para sa inyo. At tayo naman na nasa Pilipinas, ipagdasal natin na sana ay magkasundo na ang dalawang bansa. Hanggang dito na lamang muna ang videong ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!